Ayan na, oh. May pararating na roro. Ayun, oh. Say hi. Say hi. <laughs> Say hi, feeling close. <laughs> Ayan, nag-aabang yung mga pasahero. Ayan ang kangkang aya digdi, oh. Ang uragan ka. Ang daming pasahero, oh. Nasa tore sila. Tapos may isang bus. Ah, sinasakay pala ang bus dyan. Tapos truck. Ang dami. Grabe. Pero ano, Montenegro. Montenegro sinda. Ayan, ito ang aming bayan. Bayan ng Pilar. Wala pa naman siyang big, big barko, Montenegro. Ano lang yan. Small, kung ano, small barko lang siya. Ang ganda niya, no? Parang gusto ko sumakay. Parang gusto ko sumakay dyan. Tapos, ayun. Yun naman yung maliliit na isla. Doon ang maliliit na isla. Maraming bara-barangay doon. Tapos dito banda yung Masbate, Aroroy, yan. Tapos ayun ang mga kargador sa pier na naghintay sila ng mga bagahe, ng mga kakarga nila sa bus. Ayan ang work nila dito, mga kargador.